Matapos kumalat sa social media ang throwback photo ng dating district engineer ng Bulacan na si Henry Alcantara kasama ang utol ni Senator Tess Daman Joel Villanueva, lumutang naman ang isa pang throwback video ni Senator Villanueva sa isang event sa Bulacan. Ito ay distribusyon ng AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situations Program in the Philippines. Si Senator Joel mismo ang nagpakilala kay Engineer Alcantara.
Ang ating po district engineer na taga Bocaue, sabi po niya siya ay pinakamagandang lalaki na district engineer ng DPWH, si Henry Alcantara.
Contractors na nasa Bulacan lahat. Ni isa ho dito, wala akong kilala dito eh. Nagulat po ako dun sa lumabas na total number or figures na hawak nilang proyekto. And ngayon, may possibility pa na may ghost projects.
Matapos kumalat sa social media ang iminungkahi pa niya sa Senate Blue Ribbon Committee ang pagpataw ng parusang kamatayan sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects.
Itong mga contractors na nasa Bulacan lahat, ni isa ho dito, wala akong kilala dito eh.
Si Senator Joel mismo ang nagpakilala kay Engineer Alcantara.
Ang ating po district engineer na taga Bocaue, sabi po niya siya ay pinakamagandang lalaki na district engineer ng DPWH, si Henry Alcantara.
Si Engineer Alcantara ang isa sa binanggit ni Senador Panfilo Lacson sa kanyang expose sa Senado nitong Miyerkules, kasama ang pumalit sa kanyang pwesto na si Engineer Bryce Hernandez.
Ayon sa mga contractors at DPWH officials na nakipag-usap mismo sa akin at aking staff, ang dalawang ito ay halos pareho lang ang pagmamahal sa pera. Napabalita pa nga kamakailan na ang isa sa kanila ay nakakapagpatalo ng daang milyon sa isang kasino dito sa Metro Manila.
Marami naman ang nakapansin sa mamahalin umanong brand ng relong suot ni Senador Villanueva noong Blue Ribbon Committee hearing na milyong piso ang halaga.
Maglalabas po kayo ng baho, Mr. President. Dapat naman siguro maligo ka muna. Ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan. Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Maglalabas po kayo ng baho, Mr. President. Dapat naman siguro maligo ka muna. Ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan.
Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Maglalabas po kayo ng baho, Mr. President.